Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video, i-discuss natin kung ano-ano pa yung pwede natin ilagay sa ating sarisari store na nagpatok at subok na kumikita. Kahit mapiso-piso man yan or pabarya-barya man yan, pero at least nadagdagan ang ating kita sa ating business. So before that, please subscribe at i-follow niyo ako para updated kayo sa aking mga videos para lahat tayo. Alam niyo naman na ngayon mataas na yung presyo ng mga bilihin, magtutulungan tayo.
Una, ang GCash. Kung meron kang malaking puhunan or maliit, pwede ka nang mag-start magpa-GCash sa inyong lugar. Alam naman natin na digital na yung mga ginagamit kadalasan ng mga tao ngayon.
Pwedeng
Pwede kang mag-start na maliit na puhunan at pwede mo na lang siyang paikutin once na ito ay dumami na. Ang kailangan mo lang gawin ay bumili ka ng banner sa Shopee. Pwedeng pwede kang maglagay sa inyong pwesto para maging aware yung mga kapitbahay nyo or yung mga tao na mag-avail sa iyo ng GCash, cash in, cash out at load. At marami pang iba.
ba.
Dito mo rin makikita kung magkano ang pwede mong i-charge bawat cash in at cash out.
At out.
Syempre, pwedeng pwede ka munang mag-message sa iyong mga kompetensya. Kung medyo malaki yung mga charges nila, ikaw ay medyo pwedeng magbaba para maraming mag-avail ng GCash cash in mo or cash out.
I-compute
Nga natin kung meron talaga ba tayong pwedeng kitain sa GCash. For example, kung merong 20 katao na nagpa-cash in, cash out at 10 tao na nag-load sa'yo, meron kang 450 a day.
for so kung 400
A day yung kita mo sa GCash, i-times mo sa 30 days, meron kang 13,500. O diba, sobrang laking tulong na rin yan.
a month
Pwede mo na rin yan ulit ipampuhunan sa iyong GCash para umikot din yung pera mo. Pangalawa, ang PayMaya Business. Bukod kasi sa GCash, pwedeng-pwedeng gamitin natin ang ating PayMaya para naman kumita at madagdagan ang ating income sa ating munting business. Merong ina-offer yung mga mall na free cash-in machine.
business.
Pwedeng-pwede ka mag-cash in ng iyong GCash or PayMaya account dun sa machine at walang bayad yun. Paano ba tayo kikita sa Maya Business? Una, pumunta ko muna sa Play Store at mag-search ka ng Maya Business App. Yung i-download mo yung Maya Business. Pagkatapos mo siyang i-download, syempre magre-register ka muna sa iyong account.
Ito
Ito na yung pinaka-dashboard ng ating Maya Business.
Ness.
Pareho lang din ito ng GCash. Kailangan mo lang siyang ipa-verified para magamit yung mga features ng Maya Business.
S.
As of now, hindi pa available yung padala at claim natin. Pero yung na-verified na yung account natin, yung ibang features dyan, pwedeng-pwede na natin itong gamitin. Ito sa Maya, yung sending money, ito yung cash in sa GCash.
10
Alam nyo ba, ang kagandahan lang ng Maya app ay meron na tayong agad nakikita. Bukod sa charge na pwede nating ipatong sa ating load, meron na tayo agad na cashback na binibigay ni Maya app sa atin.
For example,
Example, kung magkakaload ka ng 500, meron ka na agad ng kita na 17.46 pesos. O diba?
tos
Sobrang laking tulong na rin yun para pangdagdag sa ating racket sa ating business. Pwedeng-pwede rin tayong mag-load ng mga signal at iba pa. I-check nga natin kung meron ba talaga tayong kikitain Wow! Sobrang laki na pwede natin kitain dito. Hanggang umaabot ito ng 200 pesos. Saan ka pa kukuha nun? Once na may magpapaload sa'yo, meron ka na agad nakita. Pangatlo ay ang palabunutan. Kung ikaw ay malapit sa school, tiyak na ito ay papatok sa business mo. Yung mga bata kasi maiinganyo at makikita nila na bawat number ay may premyo.
Dito,
Pwedeng-pwede kang kumita na hanggang kalahati sa bawat presyo nito. Kasi yung bunutan pad ay merong 600 numbers. Kung tagpiso ang bigay mo at ang puhunan mo ay 300 pesos, meron ka rin kalahating maiuwi sa business mo. Tara, i-check nga natin kung tama ba yung pinagsasabi ko dito para sa palabunutan. Dahil sa Shopee ako bumibili at sa Shopee talaga rin ang merong nagtitinda ng palabunutan, i-check natin kung magkano talaga ito.
at
I-search nyo lang yung palabunutan for tindahan. Marami kayong pagpipilian dito. Meron din namang nagtitinda ng bunutan pads. Kung naubusan kayo ng bunutan, nakasali sa pagbili nyo, merong nagtitinda nito.
ito.
Makikita natin dito na 319 yung puhunan natin. Pero big time naman yung pwede nating ipapremyo sa mga bata. At tsak, maengganyo silang bumili kasi sa itsura pa lang, nakakaengganyo na talaga. Ang dami natin pwedeng makita dito sa Shopee.
Aga.
Pwedeng-pwede kayong mamili kung ano yung dapat na pwede nyong ibenta. Pwedeng-pwede ito sa pangmalaki. Kung ano yung pwedeng isabit dito, diskartehan nyo na lang at tsak, kikita rin.
Yan.
Pwedeng-pwede rin palabunutan na balloons. Patok na patok to sa mga bata. Tingnan nyo kung magkano yung puhunan at syempre yung kikitain nyo, dapat nakakabalanse yan. Pang-apat ay ang Wifi vendo machine or tinatawag na piso Wi-Fi. Ang piso Wi-Fi ay patok sa mga matataong lugar tulad ng palengke, paaralan, terminal at iba pa. Patok na patok to ngayon. Saan ba tayo pwedeng bumili ng piso Wi-Fi?
Yon.
Punta lang tayo sa ating Facebook at isearch natin yung Wi-Fi vendo machine for sale. Pindutin mo lang yon at tsak nakikita nyo rin yung mga nagbebenta nito. Pwedeng-pwede kayong mag-inquire or magtanong kung magkano yung package nila. Pero ingat lang sa mga scam kasi yung iba merong nagpo-post pero hindi pala siya legit. Dapat sa mga legit partners lang kayo bumili. Pwedeng-pwede rin kayo mag-check sa yung marketplace kung saan at pwedeng magbili ng Wi-Fi vendor. Hindi ko siya matotally declared yung price niya kung magkano talaga ang isang package ng Wi-Fi vendor.
The machine.
Pero ang alam ko, nagre-range lang ito sa 6,000 hanggang 9,000 pesos.
Machine.
Depende na rin ito sa package inclusion tulad ng Wi-Fi or any na kailangan dito sa piso Wi-Fi.
Pero dapat
Meron ka na talagang wired connection na nakakabit sa inyong pwesto or sa inyong bahay.
ang
Tanong, kung malakas ba ito sa kuryente? At syempre, hindi naman tayo magpapalugi, diba? Kung magninegosyo tayo, syempre, babalansehin natin yan. I-compute nga natin kung magkano ang pwede nating ipuhunan at may kita kaya dito. Yung presyo dito ay example ko lang at based lang din sa mga nakikita ko online. Meron tayo ditong vendo machine worth 7,500 at ang ating internet ay worth 1,500.
so
Total na pwede nating ipuhunan ay worth Ang tanong, kung kikita ka pa ba at ilang buwan makakabalik ang puhunan mo? Walang imposible na mababalik agad yung puhunan mo, lalo't kung ang pwesto mo ay sa mga matataong lugar. At walang dapat ikatakot, lalo ngayon yung mga kabataan mahilig na sa games at ang mga tao mahilig na talaga sa mga social media. So ito na yung computation.
Siya.
For example, meron kang 2,500 na kita sa isang buwan.
For at
Ibawas mo yung 500 sa kuryente at 1,500 sa wifi. Meron kang 500 na sobra. At syempre, hindi ka pa naman nakakabawi sa iyong puhunan. Bali 9,000 divide 500. Meron ka isang taon at 8 buwan bago mo mababalik ang iyong puhunan.
meron
Pero yun lang ay sample computation lamang. Depende pa rin sa lokasyon mo ang iyong kita at naniniwala ko na higit pa sa 2,500 ang kikitain mo pag meron kang piso wifi. Panglima na dagdag kita ay ang gummies candies. Ito ay tubong lugaw din na paborito ng mga bata at pwede rin, pwede rin sa mga matatanda. Para makikita mo talaga na kumikita ka sa iyong gummies candy, bili ka lang ng isang balot na worth 2.5.
bili
Pwedeng pwede mo siyang i-repack na tag 5 piso at pwede mo rin siyang ibenta na tag piso isa.
kilogram.
Ito ang kadalasan kong ginagawa, ang pagre-repack ng mga gummies candy tuwing walang bumibili.
Isa.
Ito lang kasi yung isang produkto na mabilis din siyang i-dispose. Lalong-lalo na gustong-gusto ito ng mga bata. Meron itong nabibili sa Shopee at Lazada. Abangan nyo lang yung mga vouchers para makakales kayo kahit papaano at pwede nyo na siyang ibenta. Sa Divisoria, ang puhunan nito ay nasa 250 to 280 lang.
Sa
Pero sa Shopee kasi syempre may tubo na yung mga seller doon. Ang price nito ay nagkakahalaga ng 300 to 350 yung 2.5 kilo. Depende rin pala sa lokasyon kung saan kayo ngayon.
kilogram.
Kasi medyo mabigat to, medyo malaki din pala yung shipping fee nito. Kaya abang-abang kayo ng mga free shipping voucher sa Shopee or sa Lazada. Merong gummies candy at yun, pwede na kayong ma-avail kung meron mga vouchers para naman makakales kahit papaano. Huwag kayong mag-alala para hindi na kayo maghahanap, maglalagay ako ng link sa baba para diretso na lang yung i-click at pwedeng pwede na kayong mag-check out.
No.
O tara, mag-compute na naman tayo kung magkano ang kikitain natin.
For example,
Ang iyong puhunan ay 350 pesos.
up
Approximately, ang laman nito ay 500 to 600 pieces. Meron ka ng tubo ng 250 to 300 pesos.
meron
Pang-anim na pwede nating dagdag kita ay ang printing services. Pwedeng pwede ka mag-offer ng print, xerox, scan, laminate at iba pa. Medyo malaking-laking puhunan na yun ang pwede mong ilabas dito para makakabili ka ng mga printing machine. Ang marerecommend ko na printer ngayon na subok na subok ko na ay itong L5290.
ang T
Nakakapag-print ito, Xerox at scan ng long A4 at short bond paper. At syempre, pwedeng pwede itong wifi. At sa ngayon, nagkakahalaga na lang ito ng 13,000 something.
Bluetooth ting
Medyo mura na siya ngayon compare nung bumili ako nung last year na worth 15,000 pa ito. Don't worry, maglalagay ako ng link sa baba para go to checkout na lang.
lang
Sobrang ganda ng picture quality nito. Hindi hindi ka magsisisi talaga pag makabili ka ng L5290. Sa mga wala pa masyadong budget, pwedeng pwede ka namang magbili ng L121.
90
Bakit ko nirecommend ang Epson brand? Kasi Sobrang worth it ang quality at madaling maayos at maintenance. Meron din itong available na pyesa dito sa ating bansa at affordable lang din yung ink nito. Eh kung gusto mo talagang mag-invest ng mga bagay, dun ka na sa subok at recommended na product para hindi ka magsisisi sa huli. Kung gustong-gusto mo talaga magkaroon ng printing business, mag-prepare ka lang ng puhunan ng at least 20,000. Kaya the best ang lokasyon dito ang palengke, paaralan at mga government offices. For sure, bawing-bawi ka at babalik agad yung puhunan mo. Tara, i-recall natin kung ano yung mga anim na dagdag kita sa ating tindahan. GCash, cash in, cash out, Maya Business, Palabunutan, Piso Wifi, Gummies Candies at ang printing services.
Tindahan.
Ang isang tip ko lang sa inyo ay huwag kayong magpapautang para makikita nyo talaga ang kita nyo. Alam nyo, nakakatuwa talaga pag malaman natin kung ano yung mga dagdag kita sa ating tindahan. Kaya kung ikaw, kung may natutunan ka ngayon, please give us a thumbs up at comment mo kung ano ang pwede natin isunod nating i-discuss.
Kaya Maraming
Maraming maraming salamat sa panonood!